Sasamba na po kami sa, sa Iglesia ni Cristo.
Ako po kami.
Sasamba po ang aking mga apo,
Ito si Jack Valdalve.
kabataan.
Lalasag natin ang operasyon ng mga smuggler na yan na matagal
Wait.
Masisipag po sila sumamba.
ng pagsapit ng ating binabato.
Um, tawagin ko po si Kuya Ethan.
Kaya
Oo. Hello po.
kailangan ko, sir.
Sana po
Ay gusto ko nga lang, susunod na linggo.
follow nyo rin po ako, mga kapatid.
Malilipat ka na ninyo. Saan po, sir?
Tulad po ng pag-follow ko sa inyo.
Lumalala ang insurgency problem sa Timog.
Para pare-parehas po tayong magkaroon ng hanap buhay.
Mas lumalaki ang grupo ng mga rebelde. Malalaking setback ang nangyayari sa atin.
Thank you, thank you very much po.
While everything is under control, lalong nadadagdagan ang ranggo ng mga rebelde.
Pupunta po dito si Kuya ko. Wait lang. Pa! Ito ah.
Lalo dito sa paligid ng Barrio Santo Niño.
At, at. <laughs>
Muli magsalita ka.
Hello.
Mas matinding offensive ang kailangan natin sa Major Ocasio.
<laughs> Ah,
I know, you are the best man for this position.
um,
It's an honor, sir.
book.
Ihahatid po kami ng kuya ko, kamo.
Matagal ko nang gustong makarating sa lugar.
<laughs> Wala po ako sabi po eh. Ito po, si tatay.
Sa bandang kaliwa.
No.
Oo.
Okay, bye-bye. Like and subscribe.